Ayan, kakauwi lang galing trabaho at ako'y kakain muna bago magpahinga. Ang ulam ko pala ay kalderetang baboy, pritong talong at napakasarap na lutong alamang ni Tracy. Nagpalit nga pala kami ng kortina. Pagdating ko kasi, naglilinis si Tracy ng kwarto. Kaya tinulungan ko na siya. Nagpaalam kasi ako sa kanya na magpapagupit ako pagkatapos kong kumain. Sabi niya, bilisan ko daw, sasama daw siya. Ayan, ang ganda, di ba? Napasayo si Tracy sa ganda ng kortina. Parang hindi nga siya napagod, sumasayaw pa. At dyan, sinimulan niya na magwalis para daw sobrang linis. Ang sarap talaga sa feeling na sa isang araw, sa buong maghapon, ay meron kang natapos na trabaho. Pagkatapos nga pala niya magwalis, ay nagpahinga na siya. Yan, nagpunta na pala kami sa barbershop, Triple E Barbershop. Murang-mura lang ang gupit dito, eighty pesos lang. Solid na solid na. Dito nga pala ako laging nagpapagupit sa may San Jose, papasok malapit sa may Roosevelt. Shoutout nga pala kay Kuya na lagi akong pinapapogi. The best ka talaga. Ayan, okay na. Pero hindi pa dyan nagtatapos. May free massage pa yan sa ulo, balikat at sa likod ko. Kaya paglabas ko ng shop ni Kuya, ang sarap sa feeling para ako nagpamasahe. Maraming salamat sa'yo, boss. Sulit ang eighty pesos ko. Nagpunta nga pala kami ng Robinson kasi nagugutom daw kasi siya. Kaya kumain kami ng fried noodles. Para na rin kami nag-date dito. Ang sweet, di ba? Nahiya na nga kami ng mga oras na yan. Pero for the vlog, tinuloy na namin. Charot! Sa totoo lang, maraming nakakita sa amin dyan. Hindi na lang namin pinapansin. Ini-enjoy na lang namin yung ginagawa namin. Hindi ko na lang iniisip ang pagod sa buhay. Kailangan mo talaga magtiis. Dapat focus ka lang sa goal mo. Darating talaga ang panahon na hindi lahat ng tao ay matutuwa sa'yo. Huwag pakinggan ang lahat ng yon, mga boss. Basta focus ka lang sa goal, isipin mo na lang na marami ka pang dapat gawin sa buhay. Huwag mo ubusin ang panahon mo sa kanila. Gabi na mga boss, kailangan ko nang magwalis. Matutulog na kami at may pasok pa kami bukas ng umaga. At pakicomment naman kung taga saan kayo para malaman namin kung saan umabot itong video to. Thank you and God bless.